Para sa akin kasi, 'di ba, sa UP nandun na yung idea ng honor and excellence. And para sa akin, yung excellence, siya yung katumbas ng utak and yung honor, katumbas siya ng puso.
We do great not because we want to be just great, but because we want to serve the people in the best way that we can.
Pag sinabing utak at puso, kailangan hindi puro utak lang, hindi kailangan matalino ka lang or magaling ka lang. Kailangan sa bawat ginagawa mo, binibigyan mo rin ito ng puso at marunong kang makipagsimpatya dun sa mga taong nakakasalamuha mo.
Para sa akin po, ang essence ng utak at puso bilang isang UP student is really doing the best you can at what you're passionate about.
Pag iniisip ko naman po yung utak at puso, inuuna ko yung utak as lahat ng mga inaaral ko ngayon. So, trying my best to understand yung mga topics that we're taking. Tapos yung puso naman is how I'll be able to use everything that I'm learning in the future.
Ang karunungan ay hindi lang para sa pansariling pag-angat sa buhay, kung hindi ang tulungan ang kanilang mga komunidad upang umangat, gamitin ito para sa tama at gamitin ito para sa aspeto ng tinatawag nating social justice at magabayan ang ating mga less privileged members of society na umunlad ang kanilang pamumuhay.
Share mo ‘Yarn!